Magandang araw, ako si Attorney Araceli Habaradas, nagtuturo ng mediation sa Ateneo Law School at ito po ang KP Express.
Attorney, ano ang kaibahan ng barangay justice at ng justice sa korte?
Una, ang lupon o pangkat ay hindi judge. Hindi sila nagde-decide. Tumutulong sila sa mga partido na mag-usap para yung mga partido mismo ang magdedesisyon kung ano yung pwede nilang gawin para maayos ang alitan nila. Pangalawa, ang pinag-uusapan at ang pinapalalim sa KP ay hindi kailangan pareho sa mga pinag-uusapan sa korte.
Attorney, ano ang pwedeng pag-usapan sa KP na hindi karaniwang sakop ng korte?
Dahil hindi korte ang KP, hindi ito dapat nakasentro sa puro legalidad at usapang batas lang. Mas malawak ang kayang sakupin ng barangay. Sa barangay, mas magandang mag-focus sa interests ng mga partido. Ang interests, yan yung mga needs or pangangailangan ng mga partido. Kasama dito ang nararamdaman nila, yung mga pinanggagalingan nila, yung mga concerns, mga hugot, kung ano ang mahalaga sa bawat isa. Kasama na din dyan ang ugat ng alitan na karaniwan ay hindi limitado sa legal na pinag-aawayan. Mula sa mga interests na ito ay magkakaroon ng mas malalim na usapan at sana pagkakaintindihan.
Ano naman po ang pwedeng gawin ng KP mediators para mapag-usapan o mapalalim ang interests ng mga partido?
Di bihira ang kwento na may mga KP mediators na mapagmataas ang ugali. Yung hindi pa nakakapagsalita masyado yung mga partido, inuunahan na at sinisermonan na. Para mapag-usapan na ang interests ng bawat partido, sana ang KP mediators natin ay magpakita ng tunay na malasakit at atensyon. Magtanong at intindihin ang pinanggagalingan ng bawat partido. Maging curious, huwag magmarunong. Sana huwag nating pangunahan or sermonan na hindi pa natin pinapakinggan man lang ang kanilang pinagdadaanan. Minsan or madalas, ang kailangan ng mga taong may conflict ay yung marinig at mabigyan ng pagkakataon na mailabas ang kanilang damdamin at mapakinggan.